Philippine Airlines nag-advertise doon sa kanilang screen ang New Star Hotel. Tapos doon sa ad nila, merong mga tourist spots ng Pilipinas. So iba-ibang tourist spot. Pero sobrang nairita ako, hindi sa New Star Hotel, pero sa isang portion ng ad. Kasi nakalagay doon, sa Tacloban daw, ano tourist spot niyo doon? Ah, diba? Ano ba? San Juanico Bridge. Tourist spot daw ang San Juanico Bridge. Alam niyo ba gaano kahaba ang San Juanico Bridge? two point six kilometers. Irri- sobrang irrita- irritated ako. Paano naging tourist spot ang two point six kilometers na bridge? Ang bridge sa China, papunta sa Mac- Shenzhen, papunta sa Macau, papunta sa Hong Kong. Gaano kahaba? two hundred sixty-four kilometers. Yun ang tourist spot. Yun ang modernization. Yun ang infrastructure. Hindi
Grabe no? Anong klaseng V P ito? Ikinumpara pa yung haba na ng tulay sa sa tulay ng China at ang tulay natin yung San Juanico Bridge. Anong klaseng V P ito? Tsaka anong pakialam natin sa China? Magsisinungaling lang to, hindi pa tama eh. Yung sa China, one hundred sixty-four kilometer. Tapos yung San Juanico, two point sixteen, hindi to two six lang, two point six lang. Magsisinungaling lang, hindi pa tama. Grabe, nagkaroon tayo ng V P ganito. Sa halip na, eh, sa halip na i-promote yung tourist spot natin sa Pilipinas, sinisiraan pa, diyan pa sa ibang bansa.
Saan ka pa nakakita ng V P na ganito? Wala na yatang magawa sa buhay ito. Pasyal lang ng pasyal sa ibang bansa. Tapos sisiraan lang ang Pinas. Ano? Ito ba ang gusto natin maging presidente? Anong klaseng, anong klaseng pag-iisip yan? O kayo mga D D S. Mag-isip-isip na kayo. Huwag na kayo magtulog-tulugan. Pag iyan na naging presidente, wala, bagsak ang Pilipinas. Niwala tayo.